Yun, mga ka-idol, paano magtanggal ng ating axle? Yan. Yung axle or tinatawag namin bungo. Hmm. Yan. Paano magtanggal? Ito gamit lang natin ay idol ay clutch fork. Yun. Ito dapat ang kasukat niyan. Yan mo. Kailangan ganun posisyon yan. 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 Ganyan. Dapat mayroon kang ganito, idol. Kung wala kang ganito, mahirap talaga. Pwede tayo ring sa mga idol ah. Ganyan pagtanggal. Mas maganda, maganda kasi mayroon ganito. Pagbalik naman, ikot, pagbalik mo, ikot-ikutin mo siya. Yan, ikot-ikutin mo sa pagbalik. Tsaka, kailangan sigurado makita mo, siguradong kumagat na doon sa loob yung gear. Hmm. Ganun lang, pagtanggal. Importante, mayroon kang ganito. Hmm? Hmm? Yan. Importante mayroon kang, tapos ikot-ikutin mo lang siya bago mo siya pupukin. Hmm. Dapat mayroon kang ganito. Clutch fork.